So, ayan. Nagbaon ko og lapu-lapong bulad. Diba? Nagbaon gid ko, promise. Every time nag-travel me, nagabaon ko ana. So, kaon ta? Manyaga ta. Kaon ta anay. Manyaga ta ninyo da. Kay panyaga di sa amon sa U S. So, sawsaw ta sa kamatis na may asin. Mm. Mm. Ah, yeah. Binigyan niya ako ng <laughs> binigyan niya ako ng tsinelas. Diba? Namit gid ni sa bunkal, sa kabuntago ng bulad. Lalo na pag may mm, fried rice, sinangag. Kaso, kaso kakao, karating lang namin dito kagabi. Wala akong mga panlamas. Si Bibi Hopi, ang kinain niya is so, nandito na yung, ayan, kulit. Mm. Huwag mong paglaruan ng, ah, ang rice. Ang fish, oh. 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 Siya na yung kakain na lang. <laughs> Kasi siya na yung kakain. Magbababay na si Miss Bebs. Kasi medyo magulo na to. <laughs> Ayan. Adios everyone. Thank you for supporting us.